Basta ano siya, ang kulay ko is ganito, 'di ba? Ang kulay daw ng anak ko, sabi mo gold.
Oh my God.
Kasi yung asawa ko ano eh, ano, hindi siya masyado maitim eh.
Ang Ah, sinabi ko yan sa'yo na may bata akong nakita, babae na napakagandang bata, kulay gold.
Maputi lang ako ng konti. Sinabi mong gano'n sa'kin. Nakita na babae. Yes. Yes, na kulot ang buhok na kulay gold, sabi mo. Magandang maganda talaga na ang ilong, ganun. Talagang sabi mo maganda, parang manika ang ganda. Sabi mong gano'n sa akin, yun pala din pala isa, gumeng, gumeng, sorry. Incoming, sabi mo. Mm.
Ah, sinabi ko magkaanak ka.
Yun, yung tatlo pala yun na wala. Pero plano namin dalawa nito.
Na magkaanak ka sinabi ko.
Na, oh, sabi mo magkaanak pa ako ng isa, babae.
Ah.
Kasi sabi mo, may anak ka eh. Sabi ko, hindi, wala akong anak, isa lang anak ko, patay na. Sabi mo, tapos sabi mo gano'n, hinahanap ako ng lalaki kong anak, di ba?
Hmm, hmm. Mm.
Nagwe-waiting siya sa'yo, di ba? Sabi niya gano'n sabi mo gano'n sa akin.
Hmm. Mm.
Sabi ko, oo, hanapin ko yung anak ko.
Mm.
Ngayon, nung nakuha ko na yung kusikutohong, alam ko na.
Hmm.
So, alam ko na puntahan ng pamilya ng asawa ko kasi yung asawa ko namatay na.
Mm. Mm.
Ngayon sabi mo, magkaanak ako babae na maganda, ang kulay gold, ang kulay.
Mm. Hmm.
Yung parang, ano ba yun? Hindi siya morena eh.
Na ang mata niya nakita ko, grabe kaganda ng mata niya.
Ito, ang ganda ng mata. Ang ganda ng mata ng asawa ko na yun.
Ay, yung sinabi kong maging destiny mo na lalaki, napakaganda ng mata.
Talagang, talagang ganda. Oo, yun. Yes, ganda ng mata niya.
Ganun ang maging mata ng maging anak niyo.
Ah. Morocco, Muraka, Morocco.
Ah, kaya pala ang
Morocco daw ang sabi mong ganun, Morocco ang mukha ng anak mo dahil hindi siya maputi eh. Ano siya, may pagka, hindi naman siya na super dark, pero ano, maputi lang ako sa kanya ng konti.
Hmm. Hmm. Hmm.
Oo. Kaya yung kulay, kung magkaanak man ako, ang kulay ko medyo maano ng konti yung anak ko gold.
Mm.
Yun ang sabi mo sa akin.
Yung mangyayari, yung dalawa niyong sperm cell, ipaano sa pamangkin mo yata.
Yes. Yun ang plano namin dalawa.
<chuckles> Oh.
Kaya sabi na, nag-yes na siya sa akin.
Yes, kasi grabe kaganda yung bata na nakita ko noon.
Nag-yes na siya. Ang inaano niya lang sa akin, kasi nga daw, kawawa daw ako.
Hmm.
Pag nag-okay na daw ako, pwede daw yung anuhan.
Oo, hindi pwede sa katawan mo. Hmm. Mm.
Sabi ko, mahal, sige na kasi meron pa akong regla.
Hmm. Mm, mm.
Regular pa yung regla ko ngayon.
Mm.
Oo. Bakit nga, si Vicky Belo nga eh. Sabi mo ganun, bakit? Si Vicky Belo, nagkaano pa ah. Sabi mo ganun, di ba? Oo.
Ah.
Yun. Yun pa pala yun. Gumeng, sorry.
Matandain ka, ang dami kong sinabi sa'yo, natandaan mo lahat?
Oo. Oo.
<laughs> Habulin mo yung baby na nakita ko, grabe kaganda, parang manika, super ganda.
Oo. Yun, sabi mo pala. Babae. Yes.
Oo.
Yun ang sabi mong gano'n sa akin. Oo.
Habulin mo yun.
Kahit hindi ako mabuntis yung pamangkin ko, yun ang pinaplano ko ngayon, yung pamangkin ko doon ko ilalagay, yung bata.
Ngayon, itong asawa mo ngayon na hinula ko sa'yo na naging asawa mo ngayon, Yung business niyo, grabe, milyon ang kikitain nito. Milyon. Talagang aasinso ka ng husto dito sa business na to. Hindi lang, yes, container van.
Container pala, madam. Container, oo.
Yes.
Kaya ngayon pupunta ako bukas doon kasi titingin ako ng yard doon sa Ibaraki.
Mm. Lilipat kayo ng bahay.
Yes.
Lilipat kayo ng bahay.
<laughs> Yes, plano plano namin.
Oh, lilipat kayo ng bahay.
So,
Alam mo, namatay ka ng isang oras, ano eh, meron kang layunin. Bakit ka pinabalik sa mundo? Bakit ka binigyan ng another life? Yung nakita mo, hindi si Lord Jesus Christ yung nakita mo. Ano yun, yung may hawak ng kagi na kung sino yung mga namamatay aakyat doon?
ah,
Yung may hawak ng kagi, mahaba ang bigote, na mahaba ang damit na kulay puti.
kasi mahaba yung bigote niya eh. Mahaba yung bigote niya na kulay puti, ang buhok niya hindi masyado ka ano, pero umaantag talaga ang puti ng buhok niya na mahaba.
Mm.
Hindi ko ano, basta ang mukha niya mahaba, pero hindi ko alam na si Papa Jesus ba siya, hindi.
Hindi si Papa Jesus.
Basta ang buhok niya mahaba.
Yung may hawak ng kagi ang umano sa'yo, sumalubong na pinabalik ka dito sa mundo.
Oo, tapos ano, puti ang damit niya, na mahaba ang bigote niya.
Mm. Mm.
Hindi umano na wala siyang mata, basta ang mukha niya mahaba. Sabi niyang gano'n, "Bumalik ka."
Mm.
Sabi niyang gano'n sa akin, "Bumalik ka."
Mm.
Yun lang.
Mm.
Doon na ako nakahinga ng ano.
Mm. Lily, ito ha, prangkahan ako magsalita. Merong dapat kang tanggalin sa business na ginagawa mo ngayon. Kasi itong business na ginagawa niyong mag-asawa, talagang aasinso ng husto, yayaman, maging milyonarya ka. Maging milyonarya ka, kayo mag-asawa. Pero meron ka ngayong business na ginagawa na pinagpatuloy mo hanggang ngayon. Yung business na to, itigil mo to. Kasi ayaw ng Panginoon. Meron kang business na ginagawa na dapat mong itigil. Ano to?
Hmm.
Ano to? Sabihin mo sa akin ng totoo. Ano to?
Pautang ng pera.
Magkano? Magkano?
20%.
Itigil mo to.
Hmm.
Itigil mo to. Kasi, no, itigil mo to.
20%.
Ayaw ng Panginoon. Itigil mo to kasi hindi mo to kailangan. Hindi mo to kailangan kasi ang business mo na disco, grabe, aasinso ka ng husto pati sa disco, pati dito sa business na container na to, milyon, bilyon ang kikitain mo, maging milyonarya ka. Pero ang ayaw ng Panginoon at sinabi ng baraha, itigil mo daw to, business na to. Pautang ba to ng pera?
Magkano? 20%? Itigil mo to. Kasi inutusan ka na itigil mo. Kasi kung gagawin mo na itigil to, 100% gagaling ka. Gagaling ka sa sakit mo. Itigil mo to. Kasi hindi mo to kailangan eh. Maging milyonarya ka sa pamamagitan ng business na container niyo mag-asawa at saka yung disco mo, makapag-open ka pa ng iba pang business na maging milyonarya ka. Pero ang sinabi ng baraha at ng Panginoon na meron kang ginagawa na dapat mong itigil, itigil mo to kapalit ang health mo, gagaling ka.
Hmm, okey.
Yan ang mm, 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 mm,
Matagal ko naman yang iniisip yun, eh, kaso lang, tawag nito, binalik ko lang naman siya ulit
mm,
kasi
mm,
ito din isa kasi crochet.
mm, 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 mm.
Si kaibigan ko ba. So, pinahiram ko siya ng pera kahit konti lang naman kasi crochet siya, eh.
Hindi, hindi.
Tapos siguro mga ano, mga 10 personas lang sila ngayon ang pinapahiram ko ngayon ng pera. Ngayon kung ano, eh, di kukunin ko na lang.
Huwag. Itigil mo to kasi ang kapalit nito, gagaling ka ng tuluyan sa sakit mo.
Naawa kasi ako sa kanila madam, eh.
100%. Huwag, hindi ganun. Huwag. Kumbaga pa, kasi total, maging as in, maging milyonarya ka kasi ang business mo na nakikita ko, aasinso ng husto. Kaliwat kanan, hindi lang container na business ang nakikita ko, yung disco mo at meron ka pang itatayo na iba bang business.
Meron.
Meron pa.
Yes, meron.
Aasinso yan ng husto.
Pinaplano ko massage.
Yes, aasinso ng husto. Hindi lang massage yung nakita ko.
Disco. Disco massage, yun ang plano ko tapos parang manukan inasal.
May nail art, may nail art pa.
Nail art ang iniisip ko kaso lang malabo pa ang mata ko pero
Pero ipaano mo muna siguro sa iba muna.
hmm.
Pero pag nagpaano ka na, nagpa-opera ka na ng mata, maging malinaw na yung mata mo, pati may nail art pa.
Mhm. Mm. Mm.
Grabe ang kikitain mo kaliwat kanan, sigurado na maging milyonarya ka.
Kasi yung iba kasi mahal kasi yung mga nail art nila. Gusto ko oo, gusto ko barato.
Grabe kamahal yung iba. Mm. Mm, mm. Hmm.
Ngayon, yun ang pinaplano ko pero parang inauna ko ngayon yung massage. Kasi yung iba ang massage kasi 5,000, 6,000.
Mm.
Ako naman kasi gusto ko is nandiyan lang sa mga 3,500, 4,000 hanggang diyan lang.
Hmm. Mm. Mm.
Tapos yung magsuob ba, suob.
Oo, suob. Mm.
Magsuob ako sa iba kasi tag 4,000. Ako gusto ko 2,000 lang.
Mm.
Kasi para makatulungan ko din yung ano kung Yung mga ano nila, yung mga health nila, matulungan ko lang ba, oo.
Mhm. Problema nila.
Yun ang iniisip ko ngayon kasi parang
Ang pag-massage, kailangan ilabas mo yung ihawak mo, ilabas mo yung energy sa exhaust fan o ihawak mo sa kahoy para hindi mo ma-absorb.
Mm. Hmm.
Kasi hindi ka pa nararapat kasi medyo mahina pa yung ano mo.
Yes, yun din sabi ng asawa ko, mahina ka pa ano, oo.
Yes, hindi, wag. Kasi ma-absorb mo yung sakit ng tao na minamasahe mo o yung ano ng tao.
Mm.
Kaya kung mag-start ka na nun, kailangan ipalabas mo sa exhaust fan at ihawak mo sa kahoy para maipalabas mo, para wag mo ma-absorb.
Mm.
Ganun ang gawin mo. Pakuhanin kita uli ng 12 cards. Mangyayari yung nakita ko magkaanak ka na pagkaganda-ganda na parang manika. Ipaano nyo na yung mga eggs nyo kasi i-inject mo yun sa pamangkin mo.
Mm. Wish. Mm.
Ay, i-off ko na to. Sige guys, salamat. Thank you din sa'yo <laughs> sa pagpakuha ng video para malaman nila yung story mo rin na totoo talaga.
Mm. Hmm.
See you again, guys. Ingat kayo lagi. Good luck sa inyo lahat. Naway mga nanonood na lahat ng mga nanonood na to aasinso ng husto. Matane, bye-bye.